Magandang araw, mga boss! Panoorin natin ang movie clip na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share kung kayo ay mahilig sa mga movies and series. Magugustuhan mo ito, let's go! Nagsimula ang pelikula kay John Brickner, isang ex-convict na kakalabas lang sa bilangguan. Nagsilbi lang siya ng 4 na taon sa kulungan sa halip na 7 taon para sa kaso ng pagpatay na ginawa niya ilang taon na ang nakakaraan. Nang makalaya na siya, balak niyang pagsisihan ang bagay na kanyang ginawa at magsimula ng bagong buhay. Para dito, lumipat siya sa Seattle at nakakuha ng trabaho bilang construction worker. Isang gabi, nang bumisita si John sa isang bar, nakita niya ang isang waiter na nagngangalang Frankie na hinaharas ng tatlong lalaki. Naramdaman ni John na kailangan niya makialam at turuan ng leksyon ang tatlong kalalakihan. Lumapit siya sa kanila at hinawakan ang leeg ng nanggugulo upang pahingiin ng tawad kay Frankie. Pagkatapos, tuluyan nang lumabas ang tatlo sa bar. Nang makita ang insidente, inalok si John ng may-ari ng bar na magtrabaho sa kanya bilang security guard. Tinanggap ni John ang alok at nagsimula ng gawin ang dalawang trabaho. Isang construction worker siya sa umaga, habang sa gabi naman, nagtatrabaho siya sa bar bilang isang security guard. Kinabukasan, nagsimula na si John sa kanyang trabaho bilang isang security guard. Sinubukan niyang pagbatiin ang dalawang lasing na customer na nasangkot sa isang away. Hindi nagtagal, nanggulo na naman sa bar ang dalawa. Dahil dito, sinuntok na ni John ang dalawang lalaki at napilitan silang lisanin ang bar. Ang insidenteng ito ay nasaksihan ng nobyo ni Frankie na si Reno Paulson. Pagkatapos, inalok ni Reno si John ng trabaho. Binigay niya din ang kanyang business card kung sakaling maging interesado si John. Ngunit magalang itong tinanggihan ni John dahil meron na siyang dalawang trabaho. Isang araw, pagkatapos magtrabaho sa construction site, nilapitan si John ng isang babae na nagngangalang Veronica. Lumalabas na si Veronica ang asawa ng taong pinatay ni John doon. Siya rin ang nagpadala ng petisyon upang makalaya si John sa bilangguan, kaya't kalahati lang ang naging sentensya ni John. Subalit ang pagsisikap ni Veronica na mapalaya si John ay mayroong kapalit. Inutos niya kay John na magbigay siya ng $250,000 bilang bayad para sa gagawing heart transplant ng kanyang anak. Para makabawi sa kanyang kasalanan, sinubukan ni John na maghanap ng pera para sa operasyon ng kanyang anak. Nang makauwi sa bahay, binilang niya ang lahat na perang meron siya, ngunit malayo ito sa kabuuang halagang hinihingi ni Veronica. Sa kagustuhang makatulong, nakipagkita si John kay Frankie para tanungin ang address ni Reno. Kalaunan, dinala ni Frankie si John sa isang lugar upang makita si Reno. Nang makilala ang lalaki, dinala ni Reno si John sa isang abandonadong gusali. Tinanong ni John kung anong klaseng trabaho ang inaalok ni Reno. Lumalabas na ang trabaho ay kailangan niyang sumali sa underground fight. Ang buong manonood na nasa buong paligid ay naghihiyawan para sa mga fighter. Pinaalam ni Reno na kailangang labanan ni John ang mga fighter at dapat siyang manalo sa laban.
Kung mananalo si John, makakatanggap siya ng malaking bayad. Nang malamang underground fights ang inaalok ni Reno, agad na tumanggi si John. Nanindigan si John sa kanyang desisyon kahit na pinipilit siya ni Reno. Kinabukasan, pumunta si John sa bahay ni Veronica. Doon, humingi siya ng tawad dahil hindi niya maibibigay ang perang kailangan ni Veronica. Nang marinig ito, pinaalala ni Veronica ang pangako ni John habang siya'y nakakulong. Nang panahong yun, nangako si John na gagawin niya ang lahat para mabayaran ang kanyang pagkakamali. Ang away at hiyawan nila ni Veronica ay narinig ng kanyang anak na si Sarah, na lumabas ng kanyang kwarto upang tingnan kung anong nangyayari. Nang makita niya may sakit at mahina si Sarah, sobrang naawa si John para sa kanya. Sa huli, nangako si John na susubukan niyang hanapin ang perang pangpagamot ni Sarah. Kinaumagahan, habang nagtatrabaho si John sa construction site, bigla siyang tinanggal sa trabaho ng kanyang amo dahil sa maliit na pagkakamali. Subalit hindi nagtagal, inatake sa puso ang kanyang amo at nawala ng malay sa harap ni John. Sa kabutihang palad, nailigtas ang buhay ng lalaki dahil sa tulong na ibinigay ni John. Nang gabing yun, pinanood ni John ang underground fight. Doon, nakita niya sina Reno at Frankie habang nanonood ng nagaganap na laban. Sa kasamaang palad, ang fighter ni Reno ay nagtamo ng matinding pinsala at agad na dinala sa isang silid. Sa pag-iinspeksyon, hindi niya na magagawang magpatuloy sa ikalawang round na malapit na magsimula. Dahil dito, inalok ni John si Reno na siya na ang papalit sa posisyon ng fighter. Subalit ang hindi pa nagsisimulang laban ni John ay nagambala na magpakita si Mr. Wolf na gustong kolektahin ang perang inutang ni Reno. Nangako si Reno na babayaran niya ang kanyang utang pagkatapos ng laban. Hindi nagtagal, nagsimula na ang laban at nagpatama ng mga suntok at ilang mga sipa ang magkabilang mandirigma. Naghiyawan ang mga manonood hanggang sa matapos ang pangalawang round. Sa sumunod na round, pinapayagan ang dalawang kalahok na gumamit ng mga armas. Gumamit ng Iron Club ang kalaban sa pag-atake kay John. Tinamaan siya ng ilang mga hampas, ngunit nagawa pa ring makalaban ni John. Gamit lamang ang kanyang mga kamay, nagawang tapusin ni John ang kalaban at nanalo sa laro. Habang nasa locker room, binigay ni Reno kay John ang perang kanyang napanalunan. Subalit ibinigay ni John ang ilang pera sa unang fighter na kanyang pinalitan. Makalipas ang ilang araw, pumunta sina Reno at Frankie kay John na katatapos lang ng kanyang morning run. Inalok ni Reno si John na lumaban sa susunod na underground match at dahil kailangan niya pa ng maraming pera, agad na pumayag si John. Inalok din ni Reno si John na manirahan sa kanyang bahay. Para sa susunod na laban, nakipagkita sina Reno at John kay Deacon sa restaurant, ang judge na namuno sa laban. Pinag-usapan nila ang mga kakailanganin para sa susunod na laban. Ang bankrupt na si Reno ay tiyak na mahihirapang mag-qualify na tumaya sa laban dahil nangangailangan ito ng malaking pera. Ang isa pang problema ay ang parole status ni John. Ngunit bago matapos ang usapan, nakumbinsi ni John si Deacon na hayaan siyang lumaban. Pagkatapos nito, sinanla ni Reno ang singsing na iniwan ng kanyang ama, na dating kilalang fighter, para sa layuning makasali sa sunod na match. Hindi nagtagal, dinala ni Reno si John sa lalaking nagngangalang Nestor.
Ngunit nang sila'y makarating, inutusan ni Nestor ang kanyang mga tauhan na patayin si Reno dahil hindi nababayaran ni Reno ang kanyang mga utang sa tamang oras. Nang makita ito, agad na pinigilan ni John ang mga tauhan ni Nestor na handa nang patayin si Reno. Sinabi ni John na handa siyang lumaban sa kondisyon na kung mananalo siya, dapat na palayain ni Nestor si Reno. Subalit kung siya'y matatalo, babayaran ni John ang lahat ng utang ni Reno. Maya-maya, nagsimula na ang 10 minutong laban na mayroong nakatayang $10,000. Nilabanan ni John ang fighter ni Nestor nang walang kahirap-hirap. Nagpatama si John ng ilang malalakas na suntok at sipa sa kalaban. Sa dami ng mga natamo niyang tama, na-knockdown na ang kalaban at nawala ng malay. Habang pauwi na sila sa bahay, nakatanggap si John ng tawag mula kay Veronica at nalamang isinugod si Sarah sa ospital dahil nawalan ito ng malay. Doon, sobra siyang nag-alala nang makitang nanghihina ang anak ni Veronica. Mas lalong naging determinado si John na subukan ang lahat para maoperahan si Sarah sa lalong madaling panahon. Pagkabalik mula sa ospital, narinig niya sa sala ang usapan ni Reno at Frankie. Pakiramdam ni Frankie ay ginagamit lang ni Reno si John para mabayaran ang kanyang mga utang. Ngunit hindi tinanggap ni Reno ang mga akusasyon ni Frankie. Ayon kay Reno, ang ex-convict na si John ay hindi kasing husay sa inaakala ni Frankie. Inakusahan din ni Reno si Frankie na meron siyang gusto kay John. Matapos marinig ang kanilang usapan, agad na dumiretso si John sa kanyang kwarto. Kinagabihan, habang naghahanda ng makipaglaban si John, humingi sa kanya ng paumanhin si Reno sa kanyang mga sinabi. Sa mga sumunod na araw, laging napapanalo ni John ang lahat na laban, ngunit hindi pa rin sapat ang perang kinikita nila para mag-qualify sa match laban sa reigning champion na si Sharp. Unti-unti na ring sumisikat ang pangalan ni John, dahilan para umurong ang itlog ng mga kalaban. Na-cancel din ang ilan sa kanyang mga nakatakdang laban dahil natatakot na ang mga kalahok na matalo kay John. Subalit pinaalam ni Reno na natural lang ang bagay na ito at nangako siyang maghahanap ng ibang fighter na makakalaban ni John. Nang lumabas si John para uminom sa isang bar, nakita niya ang dalawang lalaki na nagmamanman sa kanya. Lumalabas na mga tauhan sila ni Veltz, isang mayamang gangster na pinagkakautangan ni Reno. Habang nagsusugal si Reno sa isang lugar, binisita siya ng mga tauhan ni Veltz. Nakiusap si Reno at humingi ng kaunti pang oras para mabayaran niya ang kanyang mga utang. Binigyan ng isa pang linggo si Reno, subalit kung mabibigo siyang makapagbayad, sasaktan ng mga tauhan ni Veltz ang kanyang kasintahan na si Frankie. Isang gabi, nilabanan ni John ang isang fighter mula sa Mexico. Sa kanilang medyo mabangis na laban, nagawang matalo ni John ang magaling na Meksikano at nanalo sa match. Pagkatapos nito, ipinagdiwang ni John ang kanyang tagumpay sa isang bar kasama sina Reno at Frankie. Doon, tinanong ni John si Reno kung bakit hindi pa niya naayos ang laban nila ni Sharp. Iginiit ni Reno na dinagdagan nila ang halaga ng taya sa laban kaya kailangan pa nilang makalikom ng malaking pera. Hindi nagtagal, nakatanggap si John ng tawag mula kay Veronica at agad silang pumunta ni Frankie sa bahay ng babae. Pagdating nila doon, nakita niya si Veronica na wala ng malay sa sahig. Nakahanap din si John ng sulat na naglalaman ng cancellation ng heart donor para kay Sarah.
Nang walang sinasayang na oras, agad na dinala ni John si Veronica sa ospital. Habang naghihintay kay Veronica, pinaalam ni John kay Frankie ang dahilan kung bakit kailangan niyang lumaban. Ito ay para lang mailigtas ang buhay ng isang bata na anak ng lalaki na aksidente niyang napatay noon. Hindi nagtagal, nabalitaan ni John na nagkamalay na si Veronica. Hiniling ni John kay Veronica na maghintay pa ng kaunti dahil sinusubukan niyang makalikom ng pera para sa operasyon ni Sarah. Samantala, pumunta si Reno sa pawn shop para kunin ang nakasanglang singsing ng kanyang ama. Subalit dahil huli na sa pagtubos si Reno, naibenta na ito sa ibang tao sa mas mataas na presyo. Sobrang nainis si Reno ngunit wala na siyang nagawa. Isang gabi, muling nakipaglaban si John sa fighter ni Nestor. Lumalabas na nagpustahan sina Reno at Nestor ng $150,000 para sa kanilang laban. Nang hindi na kayang lumaban ng fighter ni Nestor, hiniling ni John na ihinto na ang laban. Subalit hindi pumayag si Nestor at inutos na ipagpatuloy lang ang laban. Dahil natatakot si John na patayin ang kanyang kalaban, nagpasya siyang lisanin ang match. Dahil dito, nanalo pa sa laban si Nestor. Kasabay nito, ang mga tauhan ni Veltz ay lumapit kay Reno at binugbog siya ng husto dahil sa hindi niya pagbayad ng kanyang utang. Kinabukasan, sinundan muli si John ng mga tauhan ni Veltz at sa pagkakataong ito, inutusan nila si John na sumama sa kanila. Sa hindi inaasahan, dinala si John sa isang napakagarang bahay at nakilala niya dito ang lalaking si Veltz. Lumalabas na manugang siya ng amo ni John sa construction. Dahil dito, gagawin ni Veltz ang anumang hilingin ni John. Nagbigay si John ng dalawang kahilingan. Una, humingi siya ng $150,000 para sa operasyon ng puso ni Sarah. Pangalawa, hiniling niya kalimutan na ang lahat ng utang ni Reno. Pumayag si Veltz sa kanyang pangalawang kahilingan, subalit pagdating sa perang pangpa-opera ni Sarah, ibibigay lang ito ni Veltz kung willing si John na lumaban para sa kanya. Para sa may sakit na si Sarah, pumayag na si John. Matapos makipagkita kay Veltz, nagpaalam na si John kina Reno at Frankie dahil kailangan niya na umalis sa bahay ni Reno. Nagpasalamat si Reno kay John para sa tulong na kanyang ginawa upang makaalis siya sa mga utang na nakatali sa kanya. Hindi nagtagal, nakatanggap si Reno ng tawag na nagsasabing meron ang nagbayad sa taya para makalaban si John sa defending champion na si Sharp. Nang marinig ito, na-realize ni John na si Veltz ang nagbayad ng taya. Kinabukasan sa arena, nagsimula na ang laban ni John sa fighter na si Sharp. Ang fighter na si Sharp ay isang mabigat na kalaban at medyo mahirap talunin. Ang kanilang laban ay hindi lamang puro suntukan dahil maaari din silang gumamit ng mga armas sa loob ng arena. Sa huli, napailalim si John sa isang construction tube at mukhang wala ng malay. Nang makita ito, ipinagdiwang ni Sharp ang kanyang tagumpay. Subalit sino mag-aakala na makakabangon pa si John at muling makakalaban? Palakas ng palakas ang kanyang mga suntok hanggang sa nagpasya ng sumuko si Sharp. Sa huli, nanalo si John sa laban at hinirang na bagong kampiyon ng Underground Battle. Sa kabilang banda, makikita si Veronica na tumatakbo sa pasilyo ng ospital. Noong araw ding yun, naisagawa at naging matagumpay ang operasyon ni Sarah.
Bumisita din si John sa ospital para magbigay ng suporta sa mag-ina at sobrang laki ng pasasalamat ni Veronica sa tulong na kanyang ginawa. Sa katapusan ng pelikula, dumating sina Reno at Frankie sa ospital. Doon, ibinalik ni John ang singsing na iniwan ng ama ni Reno at nabunyag na siya pala ang bumili nito sa pawn shop, at dito na nagtatapos ang pelikula.